Sinadya ng Alagang Kapatid Foundation ang mga mangingisdang apektado ng madalas na paghagupit ng bagyo sa Puerto Princesa, Palawan. Ang ilan kasi sa mga bangkang kanilang ginagamit, winasak ng kalamidad. Narito ang report.
Isa siya sa pinakamalakas siguro na nangyari dito sa history ng Puerto Princesa. At uh, talagang uh, marami po talagang na-damage. Kasi alam naman natin, Puerto Princesa talagang halos hindi talaga siya uh, masyadong apektado ng bagyo.
Magdadalawang taon na mula nang bayuhin ng bagyong Odette ang Puerto Princesa City sa Palawan. Sa datos ng provincial government, pumalo sa seven point eight billion pesos ang halaga ng pinsala ng super typhoon sa lalawigan.
Yung mga bangka namin natin ay halos, uh, yun nga sinasabi ko kanina, sa eighty percent yung na-damage. Uh, kasama dyan yung nagkandabasag dahil dun sa uh, lakas ng alon. Uh, yung iba naman sinecure nila, dinala nila dito sa uh, playa, uh, kung saan naman yung mga puno at mga uh, puno at puno ng niyog, yun din yung nag-damage dahil nagbagsakan.
Ang delubyong sinapit ng mga residente hanggang ngayon malinaw pa rin sa alaala ni Tatay Elmer. Sa mahigit dalawampung taong pagiging mangingisda, ang bagyong Odette daw ang tumatak at nagpabago sa kanyang buhay.
Yung nangyari na yun na kwan, inuna ko muna yung bahay ko nasira bago pagkatapos noon, pagpunta ko sa playa, pagpunta ko doon, sira na yung bangka ko. Wala na, parang hindi ko na maisip kung ano akong kwan, gagawain ba sa pangyayari ng gano'n.
Ngayon, walang sariling bangka si Tatay Elmer at nakikisabay lang sa mga kapwa mangingisda na naisalba ang kanilang bangka. Pero hindi pa man lubos na nakakabangon, muli silang dumaan sa pagsubok.
So yung nakaraan namang bagyo, no, particularly yung Egay, uh, although medyo malayo naman siya, but uh, may uh, recorded kami na parang apat na bangka din yung na-damage. Ganon din, ma sixteen fisher folk din yung affected.
Kaya para matugunan na ang hinaing ng ating mga kapatid sa Puerto Princesa, nagsanib puwersa ang Alagang Kapatid Foundation at P L D T Smart Foundation kasama ang mga partner na Fleet of Hope at Sparks of Life.
We gave out five boats, no? So, limang uh, mga bangka with motor dito sa mga mangingisda, uh, two fisherfolk per boat. Uh, sa limang barangay sila galing.
Dumaan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at sa Puerto Princesa City Risk Reduction and Management Office ang paggawa sa mga bangka. Ito ay para masigurong matibay ang mga ito. Gawa ang mga bangka sa fiberglass, kaya mas madali itong kumpunihin sakaling mabutas o mapinsala kumpara sa kahoy. Sina Tatay Elmer, excited na isabak agad sa laot ang mga bago nilang bangka. Nag-abot din tayo ng hygiene kits.
Maraming salamat po, M B P!
Hindi basta tulong, kundi pag-asa na muling makakabangon ang ating naihatid sa ating mga kapatid sa Palawan. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.